Ayan po yung ating mga tanim dito, medyo matataas na. Ayan, no? Dito pa tayo sa area natin. So yung ating uh, papaya na noon ay maliit lang. Ayan po, nakailang beses na po tayo mag-harvest dyan. Ayan. Yung ating uh, sitaw. Ayan po. So ngayon eh wala nang gamit itong ating pool. Wala na masyadong events. So pinagyan natin ng net. Tapos net dito sa baba para hindi mapasok yung mga uh, palaka. Yung ating papaya rito. Ayan po. Ayan, malalaki na rin po yung bunga. Ayan, oh. Ayan. So ito yung mga dati nating tanim na maliliit lang nung araw. So itong ating mga rambutan. Ayan, oh. Diyan po ako nagtuwa, nagtatali ng ating net dito sa pool. Ayan. So yung ating kubo as usual. Ayan. So yung ating mga uh, ito lansones. Ayan, rambutan lansones. Yung ating mulberry. At saka itong ating isa namang ayan. Ayan o, papaya natin. Ah, di ba? Ang dami ng bunga. Pwede ka magkati ng manok. Meron tayo itong lemongrass. Mayroon tayong kapayas. At saka may native tayong manok sa likod. So kumpleto na dito sa area natin. Ah, ito. Oh. Yung ating avocado. Ayan. At saka uh, shout out po pala doon sa kotitsa ni Missus Nagbigay siya ng Madre de Agua. Yan po, malalaki na. Ayan. Yung Madre Agua natin sa likod. Ito yung ating uh, mais. Yung ating Madre de Agua doon sa likod, medyo hindi maganda ang ang uh, paglaki nila dahil po ay alam nyo man marami ting alaga ron. Alaga, samahan nyo ako. Ikot tayo doon sa sa likod. Nandun yung ating mga alaga. Oh, sige. Stay lang kayo dyan. Alam nyo, pagpasok mo pa lang dito, makikita nyo kagad, bubulaga sa atin yung mga alaga natin. Ano? Ayan sila, oh. Akala nila siguro pagbukas, kakain na, kainan na naman. So dito sila sa pinto lagi nakaabang. Ayan, oh, tingnan mo. Pagpasok mo pa lang dito sa pinto, yan na, maghihingi, maghihingi na yan ng mga pagkain. Ayan, oh. So napaka-healthy po nila. Alam nyo, ang wala, ang, ang ano nila, ang libangan nila, no? Pag wala silang magawa, tingnan mo yung aking mga saging ditong tanim, oh. Ito, bagsak na naman isang puno. Ito, napaka-organic nila, oh. Yung saging hindi tinatawad, oh. Ayan, oh, ayan. Yung saging <laughs> natin, kinatay na naman nila. Ito, yung ating Madre de Agua, ayan, oh, maliliit, oh. Kulitis natin, kalbo na. Ayan. So, ang kinakain nila yung ating kamuting kahoy na dahon.
Ayan, saging. Tapos, yan, yung lemongrass, minsan kinakain din nila. Ayan na, napakarami na nila ngayon, malalaki na sila. Ay, ito. So, yung mga pato natin, nilagyan natin ng uh, tubigan. So, ginawa natin dito maliit na pan para ano lang ito, D I Y lang. So, gumawa tayo ng maliit na pan dito para liguan ng ating mga itik. Ayan, oh. Dito sila naliligo. Ayan. Ito. So, nililinis na natin para avoid tayo sa mga lamok. Oh, ito. So, halika kayo, samahan nyo ako, sisilipin natin yung ating mga R T L dito sa loob. Mamaya-maya, mangungulikta tayo ng mga egg. Ito. Yung ating forty-five days, so malalaki na. Oh. Ito ngayon. So, madali nating uh, may uh, taguyod itong ating mga alaga rito. So, ito sila ngayon. So, hindi pa tayo nag-kolekta uh, ngayon ng mga egg nila. So, mamaya pang konti kasi yung iba, uh, nagpo-produce pa rin sila ng egg. Ito. So, itong isang slot dito, nagtaka ako kanina dahil nangingitim na yung palong ng ating alaga. So, kailangan talaga, uh, ano ko lang, dagdag kaalaman po sa mga may mga ganitong klaseng uh, mga alaga na chichikin po natin ito lagi yung mga yung automatic fe-, uh, water feeder nila kasi pa, minsan nag-stuck. So ngayon sabi, hingit sa aking kaalaman, kaya pala nangingitim na itong ulo ng ang palong nito dahil wala na pala silang tubig. Nung chinek ko dito, walang, walang dumadaloy na tubig. So buti nga lang napansin natin kagad, at least naka-recover sila. Ayan, malusog na naman sila. Ayan, pag inapod ko ng ganito, ayan, makikita natin itong automatic feeder na to, kailangan may tubig. So kanina pagdating ko, wala, walang, walang dumadaloy. Kaya yung paling nila talagang nangingitim na ito, nangingitim na. Kaya ito siguro ngayon, no, hindi sila nag-produce ng egg. So yan nga ang mga problema na minsan hindi natin alam na kailangan nating uh, pag-aralan pa o talagang sa sobrang busy natin hindi natin na papansin. So mamaya-maya mangungulta tayo. Yung isang cage natin doon sa likod, hindi pa natin nailagyan. So in the few, few more days, magkakaroon na po ito ng laman. Uh, pwede na tayo mag-supply doon sa ating mga uh, pagbibigyan. So ito yung mga updates natin sa ating R T L. So ngayon, almost ninety percent na po silang nagpo-produce ng mga eggs. So Kaya nga lang, yung, yung number ng mga inahin natin ay hindi pa naman talagang kalakihan. At ito po ay isa lang munang pag-aaral. So ngayon, na-adapt na natin yung, yung ano nito, yung, yung sistema ng kung paano sila mapalaki at mapa, mapaproduce ng egg. So ngayon, nagawa na natin. So nagdadagdag tayo. Uh, may awa ang Diyos at uh, gabayan po niya tayo lagi ng kaalaman. Ito. So mamaya pa tayo mong ulit yun. Sasara ko kagad kasi itong mga forty-five days na to, gustong pumasok doon, makikikain sa loob. Ayan o. Oh. Ayan sila, o, tingnan mo. Oh. Minsan di na ako makakalakad na maayos dahil minsan pag naglalakad ako, maapakan ko na dahil mas nauna pa sila sa akin, oh. O, tingnan mo. Oh. Oh, di ba? Napakarami, oh. Nasa pahan na lang, oh. So kung saan ako, doon sila. Nandun sila lagi. Oh, yan, oh. Oh, muntik na ako madapa. Oh. So ngayon sisilipin natin, nagawa tayo ng panibago ritong kulungan. Nilipat natin dito si Pancho. May kasama siyang dalawang babae. O isang babae na lang. Ah, ito yung isang babae na lang. Siguro nakawala yung isa. Ayan sila rito. Medyo okay siya rito. At least may kasama siyang bago. Ayan o, galing dun sa kay uh, Utol Jigger na inahin. Ito. So itong kulungan ng ating mga Rhode Island. Ito, ayan sila. Kung saan ako, nandun din sila. Kasama-kasama ko ito mga to. Minsan nga, muntik, maapakan mo na lang eh. So meron tayo dun gulong, uh, liguan ng mga ating mga itik. Kaya nga lang, mas gusto nila yung malaki doon. Uh, kapag, uh, ano sila, langoy. Ito, yung ating uh, D I Y nating inu- painuman. So dito tayo nag-apply ng ating mga vitamins para po sa kanila. One at a time na lang, makapag uh, uh, ano na tayo dyan sa kanila ng mga vitamins for the whole week. Ito. Ito. So itong ating isang alaga rito, ito si Cardo. Ayan o. So inihiwalay natin dahil pag siya ay nakawala, tapos yung ating mga pato, yung itik natin, yung, yung ating uh, forty-five days na ngayon ay na parang free range na rin. Mapalalaki babae ay uh, kung sa amin dito ay ginakupahan niya. Ki, maawa tayo, pati yung mga lalaki natin ng mga Rhode Island, ito, talagang kinukupahan niya rin. So wala tayong magagawa. So itali muna natin siya. So dito ang area natin dito kay uh, sister ko uh, Sandra. Ito malayo na po sa mga sa mga Manok natin. Ayan to, yung mga tanim ditong mga ano, gulay. Matataas na po yung kamuting kahoy, yung kamuti ko ditong tinanim, lemongrass, nagha- maghabol tayo doon ng lungkon. Tapos, meron tayong talisay rito, at saka yung avocado. So, ayan, malulusog yung mga alaga rito. At saka hindi na sila naka, natutuka ng ating mga manok. So, nandito muna sila ngayon doon sa area natin. Kaya nga lang, medyo kung saan tayo, nandiyon din sila. Minsan mahirap tayong gumalaw dahil nga eh, ayan o, tinan mo. Ayan mo, kung saan ako, dun yan. Oh, manghihingi na naman sila ng mga pagkain. So, napakaamo nitong mga alaga ko, ayan o. Ayan o, kung sa malapitan, o, lalapit ka agad, o, ito. Ito ang aking forty-five days, ayan sila, o, ayan o. O, di ba? O, akala na siguro may pagkain na naman. O, o, ito mo, ito mo forty-five days ko, ito, o, na. O, di ba? Ito, gusto ko nga sanang katayin ito, kaya lang, naawa ako dahil sabi ko, parang naawang-awa ako dahil napakalambing nila. Ito mo, ito mo, oh. Oh. Yan, pag hindi sila umaalis sa'yo. Oh, para sila mga bata, oh, ayan, oh. Oh. Oh, di ba? Oh. So ito lang ang nakakalibang at saka parang napamahal na rin sila sa akin na parang ayaw ko magbawas. So ito, dahil nga nandito na tayo, bibigyan natin sila ng pabuya o bonus, bibigyan natin sila ng konting patuka. Ayan. Kukuha tayo dito sa loob ng ating patuka. Ito lang yung lagi yung <laughs> ating uh, ganap dito sa araw, rotation ko. Patuka. Sa umaga at hapon, mangungulikta ng itlog. Sasarado ko to. Ops. Diyan ka lang. Sasarado ko muna kasi pag nakapasok yan, mahirapan tayo mapalabas. Kasi nga, nandito yung mga nangingitlog na manok. Ito. Ito na. Ito. Ano, hindi na nga ako nakaalis dito. Oh, ito. Ayan na. Ayan o. Ah, ito mo, nakatina mo. Oh. Diba? Nakakaaliw, oh. Yung si, si Itik ko. Ayan oh. Oh, ito mga season na maliliit, hindi na nakakain. Oh. Ayan mo. Ayan na. Ayan na. Oh. Ayan, nagkakapalit-palit na sila ng mga mukha. So ito lang lagi ang ating uh, senaryo rito. Ayan oh. Kung sino yung matapang, ikaw yung maraming parte. Ayan oh, yung aking mga, oh, hindi sila nakakain. Dahil nga eh, takot din sila. Ayan oh, hindi naman nakakain. Ayan, inubos. Itong native kong itim. Ito yung malakas at matapang. Ayan, yung inahin. Oh. Siya yung nanalo. Ayan oh. Yung maliliit nating mga ano, Mga ibang manok, nandito lang, ayaw. O, tignan mo. O, yung mga pato natin, patingin-tingin na lang, hindi na makakakuha. O. O, di ba? O. Ito lang ang ating senaryo rito lagi. Napakasarap. Simpleng buhay lang. At saka mag-aalaga na lang tayo ng ating mga native dito na manok. At saka itik. At saka yung ating maliit na paitlogan. Ito. Ito yung aking Rhode Island uh, black. Ayan o. Yan, meron tayong isa. Ito, napaka, ito, red din ito. Rhode Island red din ito. Ayan o. Ah, di ba? Ah, ito. Ito yung lalaki, ito yung mga babae. Ito, black din ito. Babae rin ito. Ah, ayan. Ayan. Napaka-amo nila sa tao. Kasi bawat, bawat kita nila sa akin, akala na may pagkain na naman. Kaya ito, ikot-ikot lang sila. So mamaya-maya, pagdating ng hapon, magpapakain na naman ako sa kanila. So ito parang ano to nila, parang uh, uh, siesta lang or uh, parang uh, tea time kumbaga. Uh, di ba? Konti lang para at least medyo para mapaamo natin sila. Ito. So ngayon hindi pa tayo nagkakatay ng mga alaga kasi unang-una po, uh, gusto pa natin magparami sa kanila. So pag dumami na sila, saka na tayo mag, uh, magbawas o magbenta tayo. At saka yung mga egg nitong ating Rhode Island, gusto kong ibenta yung iba, yung organic uh, egg. Mas magandang egg nito kasi yung brown egg, diba? Tapos yung iba naman, magpapa-hatch tayo para at least madagdagdagan yung ating mga uh, materials dito. Sa mga kaibigan ko na nag-P P M kung uh, magkano yung ating pair nito, hindi muna tayo magbibinta ngayon. Magpaparami muna tayo, saka uh, magbibigay ako sa inyo ng discount pag dumami na ito sa kanila. Lahat sila, no? So sana po ay naaliw kayo sa ating uh, uh, mga updates sa araw nito. Sa mga hindi pa po napag-subscribe, subscribe po sa ating channel. Sa mga uh, subscribers natin, salamat po sa patuloy niyong pakiki uh, uh, update sa ating mga events or ating mga ganap dito sa ating area. So magmula rito sa ating area, shoutout po sa inyong lahat. Nawa po'y uh, lagi po mag-iingat at gabay po kayo ng ating mahal na Panginoon. Hanggang sa muli. Bye for now. See you again.